Yan po mga kapatid, at narito naman po ako at muli magbabalik sa pangalawang pagtatawas natin kay Ma'am Leah. Yan, tignan natin. Uh, from Bulihan, Silang, Cavite. Yan. Yan, tignan natin kung ano yung gumagambala sa kanya kasi masama daw ang kanyang pakiramdam ni ano ni Ma'am Leah. Yan, from Cavite. Isa itong ano, laman lupa. Laman lupa ito kay Ma'am Leah. Ayan o, mga kapatid. Ayan, para makita ninyo. Yan. Yan po ang kay Ma'am Leah. Laman lupa po yung uh, lumabas sa pinagtawasan. Ayan. Makita ko sa inyo. Ayan. Ay, yung, yung mata. Yan. Yung mata. Yan yung isang mata. Tsaka yung ilong. Ito yung bibig niya nakatago. Tapos yun yung buhok. Laman lupa ito kay Ma'am Leah. Ayan.